Pagbababad sa social media nakakasira ng love life, ayon sa eksperto. Trouble in paradise na ba ang iyong romantic relationship? Lagi ka bang babad sa social media? Alam mo ba na ang sobrang paggamit ay nagdudulot pala ng pagkasira ng relasyon? Ayon sa psychologist sa Center for Marital and Sexual Health of South Florida na si Dr. Rachel Needle, naaapektuhan umano ng social media tulad ng Facebook ang koneksyon ng bawat isa. Umaabot umano sa punto na nagkakaroon ng pagkalito sa pagitan ng digital intimacy at true intimacy ang mga couple. Dagdag pa ng mga psychologists, estimated umano na nasa 20% ng mga divorce cases ay ang Facebook activities. Lumalabas naman sa pag-aaral na ginawa ni Dr. Benny Hudgen ng Oxford Internet Institute sa Oxford University, ang media multiplicity o ang pagkakaroon ng iba't ibang communication channels ay may malaking epekto sa tibay ng relasyon ng magkasintahan, lalo na ngayong age of online social media. Kaya payo ng resident expert ng datingadvice.com na si Dr. Wendy Walls, para maiwasan ang love attention deficit order ay mag-post ng picture kasama ang iyong partner, pero dapat iwasan ang private messaging sa ibang tao. Parte na nga ng ating daily life ang social media, pero kahit ganoon na ang sitwasyon, ugaliin pa rin mag-disconnect sa online world at magkaroon ng koneksyon sa mga taong nasa iyong real world.